Hi guys, andito na tayo sa may lower ground, sa may basement. So yan, at tayo ay sasakay ng taxi papunta sa bahay ng nanay ko at ako ay papasyal ulit para alamin natin kung ano yung lagay ng ating pinagagawang bahay doon. So yun. So ito guys, yung ating taxi parking. So dito tayo sa lower ground ng Robinson. Ayan guys, oh. Siguro doon tayo sa isa ang taxi. Maganda-ganda, pwede tayo ng malakas ang aircon. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang. So guys, ito, nakasakay na tayo ng taxi at papunta na tayo sa bahay ng nanay ko. So yun, at maya-maya siguro after na makita natin yung ating project ay pauwi na rin ako sa Antipolo. So ayun guys. So ayan, ito yung Santa Lucia. Yan, yung old building ng Santa Lucia kasi yung bago niya nandun sa may bandang likuran. So yan guys, oh. Dami pila ng jeep. Yan. Ayun guys. Siguro maya-maya, siguro guys, maya-maya magba-vlog ulit tayo doon sa bahay ng nanay ko para makita natin kung ano na yung panibagong update doon. So muli, hanggang dito na lang po at maraming salamat po ulit sa inyo lahat. Bye bye po.